Ah, mao ni problema sa sakyanan ni Boss Samson ron. Ang problema ani kuan distributor nya mopurot mo putol-putol siya kay tungod kay kuan mo kasod naman ang kuan tubig no, mo molds na siya ba.
Live na.
So mao ni ang sistema oh. Mm. Ato na ning gilimpiyuhan gi kutkutan na, pero kaning gawas di na nato ni apilon oy kay mao ra gyapon mabuling ra man gyapon ni kay piting aboga man silahan lugar god. Ang importante nga masealed nato, dili nato mabutangan uh, mabutangan nato gasket nga dili nakasod kay diri god kani pareha ra man ni grilo mo kupos ng gasket gani mo hungaw na, mag-molds na siya, mosod na gyud tong kanang moisture, mag-moisture na gid siya. So <clears throat> ang kuan day tambal ay po ato guys, kana day tambal sa kanang taas kunong dugo, kinahanglan nga mo remedyo ra gyud kuno. <laughs>
Buwag. Ay saba ato ra na sekreto.
Sekreto rin nato ha, kanang kuan island niyo katong mga kuan diya nga <clears throat> mga minyo na diya pwede ra ana. O gikinahanglan jud na maka-round jud ta usa ka gabi gyud. <laughs> Minos ka usa. <laughs> Kani advice ni kuan sa amigo ni <clears throat> sa amigo ni Bo Samson nga doktor, mo na advice.
Oh.
Oh. Ay kinahanglan jud ay kay kung <clears throat> kung kuan dili ta mo remedyo atong kolesterol mo daghan. Kinahanglan jud nga kuan mo pareha ra pud aning distributor ba, kaning distributor nga og dili nato ni matarong og limpyo, nga di nato mabutang ang kuan, ah, mosulod yung moisture.
Bingbang yun, bingbang.
Mao yun na siya. <laughs> Shout out sa tanan og salamat kay sa tanan nga mo view ani.
Maldito. Malditong tao.
<coughs> Ah, si Boss Samson kay mo ni atong kinakusgan res mual-bual. Atong amigo ba nga kusgan kayo pagkabuotang tao. Oh, gwapong tao. Mo ni naa ni kompleto ni tanan. Kaliwat po ning Mexicano. Okay, shout out na ninyong tanan og maayong hapon. Mo ni ato ning itaod karon, ag atong testing ag paandar pagkahuman.